Calling for the urgent revocation of the Anti-Terrorism Council resolutions designating as terrorists the Communist Party of the Philippines, the New People's Army, and the National Democratic Front of the Philippines, and individuals linked by the government to the said organizations and the resumption of peace talks. Kuha nyo, ang sinasabi nila, dapat tanggalin na yung, yung terrorist tag, yung de- designation ng C P P, ng, ng Anti-Terrorism Council sa C P P, N P A, N D F na hindi na natin maibilang kung ilan ang pinagpapatay nitong teroristang organisasyon na ito, na hindi na natin maibilang kung ilan ang mga anak natin ang na-recruit at nagkandamatay na kababata, at hindi na natin maibilang kung ilan itong mga kapatid nating katutubo ang pinagpapatay nitong teroristang organisasyon na ito.
Ang galing, ha? Mm. Yeah.
Itong mga amuyong nila sa Kongreso, yan sila France Castro, Arlene Brosas at Raul Manuel, yan ginamit ang ating Kongreso para tanggalin daw yung pagka-terrorist na designation ng isang teroristang organisasyon na walang idinulot sa Pilipinas, na kahit na konting kabutihan, kung mabagkos, puro kamatayan, puros, puros paninira, nawasak ang bansa natin.
Mm-hmm.
Hindi daw terorista yan, ang sabi nitong mga, mga amuyong ng C P P na ito.
Mm.
Di ba?